Eh.
In, in fact, dapat magpasalamat.
Tama po namin.
In fact, dapat magpasalamat pa sa inyo marami sapagkat kayo nagiging ah, mata, ah, bi- bibig ng mga mahirap at hindi makapagsalita sa Kongreso.
Eh, hindi, sinabi ko lang yun na, na dapat, dapat, dapat maging sensitive kami kasi ako lumalabas ako, alam ko yung
Ah.
Hindi, actually, mga kababayan,
tungkol ng tao eh.
Mm.
honestly ha, pause muna natin. Late na ito si Toby Tiangco. Ngayon na ito nagsalita eh, twenty twenty-five na. V P Sara last year pa. Nung sa uh, DepEd. Pero problema, wala nakikinig sa atin, mga kababayan. Kasi gusto nila i-impeach si V P Sara. Kaya nga nagtataka tayo dito. Ako, ako honestly, mga kababayan ha. Ah, again, nagtataka ako dito sa mga ibang grupo, lalong-lalo naman sa mga Kakampink, pasensya na po sa inyo ha. Kasi nung una, uh, nung election, galit kayo kay P B B M. Di ba? Inaway nyo yung mga D D S. Ngayon, na ang mga D D S ay nakapa, nakarealize na mukhang mali yung pinili nila, nagpakumbaba sila, gusto nilang tanggalin yung napili nila, ini-expect nila na yung mga Kakampink sana ay tutulong. Ang problema, mukhang naging enabler dito yung Kakampink, mga kababayan. So medyo mahirap magkakaisa dito kasi um, yung mga Kakampink naging enabler. So nakikita ko honestly ha, comment kayo dyan kung agree or disagree kayo, na mukhang yung mga Kakampink ay pumapayag sila na, or yung anong sa tawag nito? Nakikita ko na mukhang yung interest nila hindi doon sa ikabubuti ng ating bansa, kundi doon sa kanilang politiko na tinalo nung eleksyon. Oh, sino nagtalo? Di yung mga Duterte. Di kaya until now galit sila sa mga Duterte. Kahit na ibinulgar ni Sara last year pa twenty twenty-four, January twenty twenty-five, binulgar ni Congressman Ungab at P R R D. At anong ginawa nila? In-impeach nila si V P Sara, pinadala sa Hague si P R R D. Tuwang-tuwa pa sila. Eh kung talagang gusto nyo ang uh, iniisip nyo kapakanan ng bansa, eh bakit hindi kayo for the meantime, ha? To compromise yung mga desisyon ninyo? Na kung sana magkaisa kayo dito kasi para mapigilan pa ang lalong uh, ang worst dito na mag, posibleng mangyari kung hindi ito mapigilan tong mga grupo na ito. Itong, itong si Martin Romualdez, mga kababayan, uh, at ang kanyang mga aso. Di ba? Pero of course, uh, yung mga ano nga, enabler eh. Mas natuwa pa sila na inimpeach si V P Sara dahil nagsalita si V P Sara last year. Mas natuwa pa sila na pinadala si P R R D sa The Hague kasi nagsalita, nag-ingay, binulgar kahit yung nangyari sa gold reserves natin.
Oh, wala silang pakialam kung ano mga ginagawa ni P B B M. Mas natuwa pa sila doon. Mm. Ngayon, sabihin, i-comment nyo dyan kung sino ngayon ang tunay na nag-iisip para sa ating bansa. Ito bang mga grupo, yung D D S ba na um, nagkumbaba uh, sa kanilang sarili na inamin nila na mali yung pinili nila na sa P B B M noong twenty twenty-two election, or itong mga Kakampink na kung saan ah, yung mga sinuka ng D D S na si P B B M ay sila yung tumanggap. Hmm, ayan. O, comment niyo dyan mga kababayan. Again, ito si Toby Tiangco, nagsalita ito ngayon. Sila Magalong, ngayon lang twenty twenty-five nga. Noong twenty twenty-four, binulgar ni Congressman Ungab na ang dami. Noong twenty twenty-four, naging zero yung O D A. Ha? Yung mga foreign projects, foreign assisted projects, mga kababayan, imagine niyo yan, ha? twenty twenty-four pa. Pinirmahan ni P B B M. Hindi siya nagsalita. Hindi na isali sa SONA. Ngayon lang. At ngayon, pinapalabas si P B B M, siya yung magaling. Siya yung may concern. Ano masasabi lang niya? Nagagalit siya. Disappointed siya. O, wala. Yun lang. Di ba? Wala. Patuloy natin ito mga kababayan.
Mm. So, uh, uh, kung ayaw
Uh, by the way, a shout out kay Super Mario B. Okay? Uh, sa itong mga na nanonood sa atin. Okay, comment nyo dyan. May shout out natin tayo.
po nilang magsalita tungkol doon, yung mga kasamahan nyo po, uh, well, it is uh, within their rights. Pero kayo naman po, uh, it is also within your rights to speak up. And uh, uh, malaking bagay din po ito, Congressman Toby Tiangco. Now, nabanggit nyo po na kung si Congressman Zaldy Co ay nasa U S, so for now, physically, imposible po na mapadalo na po siya sa mga hearings. Si Mayor Mag- Benjamin Magalong po ang uh, makakatulong po, makakapagbigay linaw. He is willing to attend the hearings po. So, how can we go about this? Uh, at, uh, moving forward na po tayo, Congressman Toby.
Hindi, Karen, dapat paimbita nila, di ba?
Mm-hmm.
Kasi yung tao, dapat maintindihan nila yung tao, gustong marinig kung ano yung sasabihin ni Mayor Magalong. At ang sabi ni Mayor Magalong, sasabihin daw niya yan pag sa inimbitahan ng Congress.
Mm-hmm.
At dati, sabi ng House, papatawag siya.
Mm-hmm.
Eh ngayon, parang, sige, later on, eh bakit naman ganun? Di ba nga, sinasabi ni Mayor Magalong, twenty percent sa Commission on Appropriations. Di ba dapat yan ang muna natin hanapin natin kasi sa kanya?
Di ba?
May
Mm-hmm.
Tama.
figures talaga, di ba?
Agree ako dyan. Oh.
Kung, kung wala na siya at nasa Amerika na si Congressman Zaldy Co, chairman ng Committee on Appropriation, he has a vice chairman at meron siya mga kasama pa rin doon sa small committee.
Oh, yan. Stella Quimbo.
Dapat ba sa tingin ninyo sila na may uh, kusa na o kailangan pa ba nilang suysuyin at ipatawag?
Oh, ano, bago natin sagutin, bago sagutin ni Toby Tiangco mga kababayan, sa tingin nyo, comment nyo dyan. Oh, dapat na nga bang ipatawag si Stella Quimbo mga kababayan? Kasi wala dito si Zaldy Co eh. Pero may vice chairman siya. Meron siya, uh, ano tawag natin dito, assistant. Diba? In fact, doon sa mga budget briefings, kung natatandaan niyo, so ang si Stella Quimbo nga yung palaging nagsasalita. Si Madam Chair, di ba?
Oh, si Zaldy Co, paano-ano lang, pa bulong-bulong lang sa ki- gilid eh. Ah, sabi-sabi lang, oh, sige, sige, patuloy mo na, patuloy mo na. Oh. Sige, ano, banatan mo sa Sara. Oh, parang ganyan lang si Zaldy Co eh. So, most likely mga kababayan, meron itong alam si Stella Quimbo. Ang problema lang dito mga kababayan, nakikita ko medyo malabo kasi yung husband ni Stella Quimbo ay congressman ng Marikina ngayon. Ah, so mukhang duda tayo kung talagang mapapatawag ito kung sakali. Kasi um, yan naman talaga, wala yung isa o yung assistant nandyan. So most likely makakasagot. Okay? So ito patuloy natin. By the way, shout out din kay ano ha, ah, Charm Alcon Mix Vlog. Ah, maligayang pagpano uh, panood, sana po nag-enjoy tayo di, uh, kayo dito sa ating uh, live dito mga kababayan. Ito, play natin. Patuloy natin.
Hindi, ang problema kasi pag sabihin nila, hindi nila, hindi rin nila, hindi nga natin alam kung si Congressman Zaldy Co nagpatawag ba talaga siya ng small committee na,
Oo.
Anak ko.
na meeting o siya lang ang gumawa ng lahat ng diskarte.
Nak, yan
Uh.
Hindi nga natin masasagot pare-pareho yun.
ang problema.
Hanggat.
Hanggat siya magsabi, o yun na nga, eh, di ba, okay, naintindihan natin, naka-medical leave siya,
Opo, opo.
Hmm.
pero, di ba, pwede naman niya email yun, di ba?
Opo. Pero kadiretsahan ito, Congressman Toby.
O tama rin.
Ah, sa laki ho ng pinag-uusapan nating uh, involved
Kaya yan yung problema ng mga kababayan. Yan nga yung unang-unang tanong or katanungan dito na dapat masagot talaga. Kung meron nga ba talagang nangyaring uh, small committee meeting para sa twenty twenty-five budget. Kasi kung meron, dapat magbibigay si Zaldy Co ng report. Problema, wala. So most likely, malaking chance dito mga kababayan na wala itong nangyari or hindi ito nagpatawag ng uh, small committee meeting para sa twenty twenty-five budget. So, most likely, kung iimbitahan si Stella Quimbo, baka hindi rin niya masagot. Pero sa tingin ko mga kababayan, dapat din, dapat pa rin imbitahan si Stella Quimbo dito kahit sagutin lang niya yung isang katanungan, yung katanungan niyan mga kababayan, kung meron bang nangyaring small committee meeting na pinatawag si Zaldy Co. Okay? Kahit yes or no lang sagot ni Stella Quimbo, at least alam natin kung saan yung direksyon ng katanungan natin. O, pag sinabi ni Stella Quimbo, oh yes, merong small committee meeting. Pangalawang tanong, sinong nandun? Nandun ka ba? Aha. O, pag sabihin ni Stella Quimbo, sorry, absent ako nun.
Oh, di okay na. Di balik tayo kay Zaldy Co. Ha? Kasi yan, yan, yan lang yung importante, mga kababayan. Kung talagang nangyari, kung may nangyaring small committee meeting. Oh. Kaya para dapat, oh, imbitahan talaga natin si Zaldy Co. Siya yung, hmm, sabi ko mga kababayan, comment nyo dyan. Ito, patuloy natin bago natin tapusin.
Sa korupsyon na ito at sa nawawalang pondo at sa mga uh, nawalang hiyang mga project, ghost project, mga guning-guning project, sabi nga ng Pangulo, hindi maiaalis na sabihin ng taong bayan na hindi naman itong mangyayari itong bagay na ito na gagalaw ang isang Zaldy Co na walang imprimatur ng House Speaker. Sa inyo po bang palagay ay meron ding pananagutan dito ang House Speaker?
Oo, oo, oo.
Alam, ay, ayoko mag-akusa, di ba? Kaya nga gusto ko makausap, makausap natin si Zaldy Co. Siya tanungin natin, ginawa mo ba yan na ikaw lang o nagpaalam ka ba?
Aha. Eh, nadidiin ho dito eh, kwan eh.
Oo.
Ah,
Ah, na, pause na. Stop na muna natin dyan mga kababayan. No? Kapag-usapan natin ng mabilisan ha, bago natin tapusin para hindi na masyadong mahaba yung video natin. Ito ha, ito ang klarong-klarong tanong. Ito ginawa ni Zaldy Co, wala bang uh, basbas ito ng House Speaker? Comment nyo dyan mga kababayan kung ano sa tingin nyo. Kasi ako, imposible yan mga kababayan. Imagine nyo, tingnan ninyo ha. Si Zaldy Co, representante ng party list. Wala siyang distrito. O, wala siyang distrito. Pero, siyang may hawak ng Committee on Appropriations. Ha? Siya yung hawak ng Committee on Appropriations. So, dyan yung pera. Ha? Dyan, nandyan yung pera. So, imagine ninyo, hindi yan magdidesisyon kung walang pag-uutos ni Speaker, mga kababayan. In fact, nung interview ng Bilyonaryo News Channel kay Zaldy Co, anong mga inilabas ni Zaldy Co? Matagal na silang magkaibigan ni House Speaker. two thousand seven pa lang, magkaibigan na sila. Nagkakilala sila sa golf club. Ah, di ba? Ah, nagkakilala sila sa golf club. Sinong best friend mo doon? Yan yung tanong. Sagot ni Zaldy Co, ah, si House Speaker. Si House Speaker, si sino pa? A D Gonzales, si sino pa? J J Suarez. Oh. Tapos ngayon sasabihin, si Zaldy Co lang may alam dyan. Oh, di ba? Tapos, natatandaan ninyo, pinakita dito, pinakita natin dito sa ating channel. Natatandaan ninyo, tumawag si Martin Romualdez sa Chief A F P, Armed Forces of the Philippines. Anong binalita? Binalita niya na madadagdagan yung kanilang daily sub, sub ano ba yun? Oh, allowance, allowance na lang, sorry. Madadagdagan ng one hundred, uh, three hundred fifty yung kanilang daily allowance or food allowance sa lahat ng mga A F P personnel. Ha? Sinong nandoon nung tumawag si Martin Romualdez? Di ba si Zaldy Co at si Martin Romualdez?
Ngayon, huwag niyong sabihin sa amin na hindi kasali dito si Martin Romualdez. Itong sagot ni Toby Tiangco dito, mga kababayan, medyo safe lang. Pero, sa hindi niya pag-amin na kasali dito sa Martin Romualdez, inaamin na rin niya na involved si Martin Romualdez. Kasi simple lang naman, pwede rin naman sa ah, hindi ko naniwalang involved si Martin Romualdez dyan. Ha? O kung kung shout out pala kay Charlie Whiskey. Oh, number seven, Iron Bana Golf Club. Oh, oh, yan yung comment na dito sa ating live, mga kababayan. Again ha, kahit hindi inamin ni Toby Tiangco kung ano yung nakikita niya, kung involved ba dito si Martin Romualdez, dyan sa pag hindi niya pagsagot, inamin niya na yan, involved talaga. Involved talaga itong si Martin Romualdez. Ay, House Speaker ka ba naman? Oh, di ba? Uh, yan po yung problema kapag masyadong close uh, masyadong close yung mga House of Representatives, mga kababayan, kasi ito, super majority sila. Eh. Wala sila lahat nag, nag nagsasabwatan dyan sa kanilang mga katarantaduhan. Okay? Anyway, so dito na lang po muna tayo, mga kababayan. So sagutin po natin yung katanungan natin kanina, no? Uuwi ba uh, Zaldy Co? Hindi na nga ba uuwi? So most likely, mga kababayan, nakikita ko dito mukhang hindi na ito uuwi. Hmm, pasensya na ha. Pero again, walang kaso. Hindi hindi ni-require ni Martin Romualdez na umuwi. So sino pang maghahabol? Ay, tayo lang mga ordinaryong Pilipino na walang kapangyarihan para maghabol kay Zaldy Co. Eh, kung paano mo hahabulin yung taong eh, kahit nga motor, hi, pahirapan pa yung motor natin, mga kababayan, eh siya, aeroplano yung gamit niya, di ba? O paano mo habulin yun? O, dapat na nga bang imbitahan si Stella Quimbo dito? Ako, sasabi ko, dapat nga, mga kababayan, eh, dapat ikonsidera ito ng House of Representatives kung talagang totoo yung paghahanap nila ng uh, accountability, mga kababayan. Okay, so dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.